Maghahatid ako nito sa kapitbahay, upo tsaka ratab. Ayan. Doon pa sa kanto, doon sa kanto sa dulong-dulo. Ayan, ang tamar nila. Ang liit ng ratab. Kita niyo yan? Ang baba, oh. <laughs> Ayan pa, oh. Ang bababa ng mga ano, oh. Ratab. Pag gustong gusto mo, kuha ka na lang dito. Ayan. Pupunta pa ako doon. Doon naman ako maghahatid sa kabila. Ito may bunga rin. Pero isang ano lang siya, oh. Ayan lang, oh. Ah, dalawa lang. Ayan lang ang bunga niya, oh. Dalawa lang. Ayan. Doon naman tayo maghahatid. Ayan, lakad-lakad lang tayo. Dito medyo madilim-dilim. Doon pa ako galing, oh, sa bahay namin. Eh, yung bahay namin. <laughs> Sabi nung amo ko dati, ayaw na daw niya na lumalabas ako. Na, kasi nakita niya ako dati na kumukuha ng malunggay. Sabi ko naman, inuutosan niyo nga ako na lumabas. Gabing-gabi na, minsan alas 10. O ngayon alas 9:15 na inuutosan. Okay lang. Pero sabi ko, lumabas lang ako na umaga kasi kumuha ako ng malunggay. O, di sabi ko, wag niyo akong uutusan na gabi. <laughs> Hindi ako lalabas, di ba? Diyan lang ako kumuha ng malunggay, oh. Yung ano na yan, oh. Yung may poste na yan. Diyan lang, yung may dalawang basurahan na yan. Diyan ako kumuha. Andito na ako sa bahay. Magdo-doorbell na ako sa pagbibigyan ko nitong upo.